Hello, hello, hello guys! For today's video is, ito po ang lulutuin ko ngayong araw. Ah, sapsap. I-ano ko po siya. Ah, da, bali dalawang ano po ito, dalawang putahe. Mm, paksiw na sapsap, saka ah, tawag nito, pangat. Para po medyo may sabaw din yung ano, yung aking junakis. Ayan guys, mag-start na po tayo magluto. Ano ko siya guys, uh, salansan ko. Ito po guys yung ipapaksiw ko. Ayan, may kasama siyang ibang isda. Ayan pa, may kasama pang ibang isda. Ayan. Ito ang ipapaksiw ko guys. Ito naman ang ipapangat ko. Ilang piraso lang to guys kasi hindi naman masyadong maano yun silan sa ano, sa isda. Tapos yung dalawa kong anak, di rin masyado sa isda kapag sinabawan. Kaya yan lang, limang piraso lang. Ito guys yung sibuyas ko. Tumubo na siya. Yung kalahati nito, ilalagay ko dito sa ipapangat ko. Ito naman sa ipapaksiw ko.
Kailangan marami siyang luya guys para ano, masarap. Ilalim ko yung ibang ano. Malasa ba siya guys kapag marami siyang luya. Tignan nyo guys yung sili ko. Yan. Lalagyan ko siya ng asin. Vetsin. Pamintang durog. Siyempre, ang suka. Yan ang pinakapangunahing sangkap ng paksiw, ang suka. Yan. Hindi ko na yan guys lalagyan ng ano, ng tubig. Puro suka lang ang ilalagay ko dyan. Kasi mamaya magtutubig din yan siya kapag tinakpan ko. Kaya hindi ko na siya lalagyan ng tubig. Okay na yan, suka lang. Ayan. Ayan siya na guys. Sasalang ko na siya guys. Uh, Yan guys, tatakpan ko na. Yan na guys. Nag-start na siyang kumulo. Mamaya't maya, eh, luto na yan. Mabilis lang maluto yan. Yan siya guys. Diba may sabaw na siya. Ang sarili niyang pawis ang sabaw niya. Charot. <laughs> Yan, tanggalan ko na siya guys ng ano, ng takip. Kasi yung kanyang sabaw ay dumadami. Kaya tanggalan ko na siya ng takip. Mamaya-maya takpan ko na lang ulit kapag medyo natuyo-tuyo na yung kanyang sabaw. Yan, takpan ko ulit siya guys para maluto ng gusto yung isda. Naman pala, ito naman pala guys yung ano, yung ipapangat ko. Ang laki ng lagayan ko, no. <laughs> Tapos yung isda eh, lilimang piraso lang. Paghahalo-haluin ko na yan sila, sibuyas, kamatis, at siling pula. Yung bell pepper yan guys, kasi hindi ako nakabili ng siling green. Okay na yan siya, ganyan. Tapos lalagyan ko siya ng tubig. Lagyan ko siya ng tubig.
Yan. Kunti lang guys na tubig yan. Yan. Okay na yan. Ang dami na. Na, nag-swimming na sa tubig. Lagyan ko rin siya ng asin. Yan. Diretso na yan siya. Lagyan ko rin siya ng kunting vetsin. Ox na yan. Isasalang ko na yan guys. Yan guys. Nakasalang na siya. Yan na siya. Hintayin lang natin na kumulo. Kasi pagkakulo niyan, maya't maya, luto na yan. Mabilis lang naman din yan lutuin. Katulad ng paksiw. Yan sila. Ayan na yung aking paksiw. Malapit na maluto. Paubos na yung ano, yung sabaw niya. Ayan. Patayin ko na siya guys kasi luto na yung paksiw ko na yan. Ayan. Pinatay ko na. Ito naman ang hintayin nating maluto. Ah, lagyan ko rin pala siya ng ano ga, ng, ng konting paminta. Ayan. Ayan. Malapit na rin siya guys kumulo. Wait na lang natin na kumulo siya. Kasi maya-maya eh maluluto na yan. Ayan na guys, kumulo na. Tikman ko lang kung ano, kung tama na ba siya sa asin. Hmm. Okay na guys, luto na yan. Hmm, sarap. Ayan. Patayin ko na to guys ng apoy. Luto na to eh. Ayan, ang pinangat. Ang pangat na sapsap. At ito naman ang paksiw na sapsap. May ibang halong isda. Ayan, kain na na guys. Luto na siya. Bye-bye. Thank you for watching guys. Thank you, thank you for always support my channel. Bye-bye.